Light T V Radio.
Light T V Radio.
Light T V Radio.
Samantala ay uh, sumik, samantala Lightmates, uh, sumiklab ang sunog na sa isang bahagi ng University of the Philippines sa Philippine General Hospital sa lungsod ng Maynila bandang alas tres ng uh, kahapon habang naapula po kaagad bandang alas tres, uh, alas kwatro trenta kahapon. Ayon kay U P P G H spokesperson Doctor Jonas Del Rosario, nagmula ang sunog sa Audiovisual Room o A V R sa likod ng Ward one. Dagdag pa ng opisyal na pinalikas ang higit sa isang daan at walumpung mga pasyente kasama ang higit sa isang daan at anim na pung mga pasyente mula sa apat na ward, anim mula sa Central Adult and Pediatric Intensive Care Unit at sampu naman mula sa Medical Intensive Care Unit. Wala pong napaulat na mga pasyente nagkaroon ng problema sa kalusugan bunsod ng pagkakalanghap ng usok at wala rin naitalang sugatan at nasawi dahil sa sunog. Sa ngayon, iniimbestigahan ng dahilan ng sunog sa A V R ng pagamutan.
Newslight.